Pwede na tayong mag-layout, pare.
Ah, layout na, boss.
Okay, sige. Ayan ha. Hindi na tayo maliligaw niyan. Meron na tayong plano ha. <laughs> Okay. Ayan, mas maganda po ang pag nagpapagawa kayo ng bahay, kailangan may plano para po madali yung paggawa. Tapos, alam niyo na kung ano yung laki at saka yung lapad ng iyong paggagawa. Okay? Tara, pare. Doon tayo. Ayan, si yung bagong tropa natin, si Jao Mata. Ay, ano, Mapa o Mata? Anik. Ayan. Ito, yung kasama niya, si Junior. Ano, bukas na papasok pa yung dalawa, tapos si Nick. Yung kasama ha, pasukin mo na. Anik. Nick. Yung sinasama mong ano, papasukin mo na bukas. Ay, good morning po, mga boss.
Good morning, good morning.
Nasa Infinity Hardware po tayo. Ayan ang mga tropa ni Boss Francis. Good morning. Yan. Nag-order po tayo ng mga coco lumber para po sa bagong project natin. Day 1 po tayo ngayon. Ngayon mag-prepare po tayo ng mga materyales. Tapos sina Master at saka si Don, gagawa sila ng ating barracks. Ayan yung mga coco lumber natin para gawing barracks dun sa bagong project sa Alfonso Family. Ayan yung client po natin ngayon. Nasa ano po sila? Nasa States din, LA, California po yung kanilang lugar sa USA. Yan. Pick up muna yung mga materials natin. Malapit lang po kasi dito yung ating project. Na. Okay?
Okay po, okay.
Ayan, shout out mga tropa ni Boss Francis. Ito parang ano to, parang Abu Sayyaf to, nakatakip ah. Tapos dadalhin po natin dun sa site, sina Master at saka kay Don. Master, good morning!
Good morning, mga boss.
Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong gawa.
Bagong project.
Ayan. Ayan mga boss, ito yung location ng pagtatayuhan ng bahay dito sa Alfonso Family. Ayan. Gagawa tayo ng barracks, ano Master? Barracks muna.
Barracks muna, boss.
Ayan, pinatatanggal yung ano, yung mga tambak dito. Kasi po, yung hardware, ayan lang po yung hardware, oh. Kina Boss Francis, ayan. Malapit lang po. Bali po kamag-anak ni Boss Francis yung nagpapagawa dito. Tita niya.
Ayun, yung ano, yung may kahoy na pulang plastic na po, ayan oh, yung mohon. Tsaka dito. Ayun, mamaya i-ano natin yan. Isusukatin natin. Yan, si Boss Francis, naglo-loader. Bale, dito lang po sa Arabia Bebe Anak Masantol, ang location ng ating ano project. Ayan mo ano. Ayan mga boss. Tapos doon. Ang sukat ng lote nito nasa 210 square meter po. 210 square meter yung ano, yung laki ng lote na pagtatayuan natin ng ano, bahay. Ah. Natiglo pa kay, makobra na pa. Ayan, barracks. Muna yung ginagawa ni master dito para meron tayong lalagyan ng mga gamit tsaka yung ano, materialis natin, semento. Ito pala mga boss, yung bago natin recruit, si Jao. Ayan oh. Kasama natin dito sa Arabia Project si Jao. Ay, ay ka muna, Jao. Mr.
Hi.
Jao. Labor, taga-hukay mga boss dito. Si Jao Mapa ng San Nicolas, Masantol. Ayan ha. Bali bukas pa siya mag-i-start si Jao. Pinatingin ko muna sa kanya yung ano, location tsaka yung gagawin natin. No, Jao. Bukas ng umaga ha. Ano ang masasabi mo sa ginagawa natin, Jao?
Malambot tayo kabun yan.
Malambot. Kayang-kayan. Eh, kayang-kaya ni Mr. Jao yan, Master. Master. Yan, sanay sa ano yan. Sa pag-ukay.
Don, don, baluktot ya ba yan eh?
Yan yung ating ano, barracks. Nakaruping na. Ano lang yung wall dito. Yung kalahati. Lalagyan natin ng wall. Tapos next day, baka bukas, pwede na natin i-layout ito.
The next day.
Good morning, good morning uli mga boss. Dito na naman tayo sa Arabia Project, Arabia Bebe Anak Masantol. Ayan, patuloy natin ang paggawa dito. Sama natin si Master George. Yung Master. Morning, Master.
Morning, good morning.
Inayos na yung ano, yung tanse, yung ano, liyesa para lagyan na natin ng ano yan, ng kahoy nakapaikot, layout para ma-layout natin. Tapos nandito na si Nick. Yan, si Nick. Yan, si Nick. Tapos yung bagong tropa natin, si Jao Mata. Ayan, si Jao. Ang bagong tropa. Tsaka nag-recruit ka ng isa.
JR.
JR pangalan. Ayan ha. Yung mga bagong tropa natin dito sa Bebe Anak Arabia Masantol. Ayan. Inayos na yung ano, yung mga kahoy nakapaikot po yan. Hanggang doon. Tapos, ito yung barracks natin. Bali, lalagyan natin ng ano yan, ng electrical wiring para yung makagamit tayo ng ano, ng kuryente dito. Meet up na, Nick. Yan mga boss, dyan tayo kukuha ng linya sa water line. Gagamitin natin doon. Pina-chipping ko na kay Nick. Tapos hanggang doon siya oh. Siguro mga ilang metro to, Nick. Layo.
Medyo malayo, boss.
Mga 100 meters. Ayan. Tapos si Master, yung namang linya ng ano, kuryente natin ang ginagawa niya. Para kay Nina muna eh. Ganda na ako mga bangkan eh. Ay, malayo din yung sa kuryente, maraming wire na uubusin dito. Ayun, gumamit tayo ng mga kawayan para sa mga poste. Water line dito hanggang doon. Yan muna yung unahin natin para may magamit tayo doon sa site. Tapos gagamitin natin ano dito yung PPR na ano buo, mga 100 meters yun. Di tayo gagamit ng ano ng yung per feet na 16 feet. Buo po yung gagamitin natin ano dito. PPR pipe na di media. Number 12 po, stranded wire ang ginamit natin. Mga yan oh. Alam, malaki kasi yung mga tools natin medyo malakas yung wattage. Kaya number 12 yung ginamit natin dito. Yan pare, poste dyan.
Tapos doon, poste. Poste rin doon, tsaka doon. Apat ang kailangan natin poste dyan. Ayan, okay na po yung ating ano, kuryente dito. Na tapos na ni Master. Tapos na siya yung ano, sariling breaker. Yon, yung outlet at saka switch yung ilaw, ayan. Para makapagputol na tayo ng mga bakal bukas sa mga poste. Kailangan natin gumamit ng kuryente para sa cut off. Ayan, na-layout na ni Master to. Ayan mga tropa natin. Oh, Mr. Joe.
Bakal.
Ah, Joe.
Itong namo.
Anong balita?
Ayos.
Okay lang? Kaya pa?
Kaya pa.
Ayan, si yung bagong tropa natin, si Joe Mata. Ay, ano? Mapa o Mata? Anik. Ayan. Ito, yung kasama niya, si Junior. Ano bukas na papasok pa yung dalawa, tapos si Nick. Yung kasama, papasukin mo na. Anik. Nick. Yung sinasama mong ano, papasukin mo na bukas. Pwede na mag-ukay dito. Tatlo pa po mga boss yung papasok bukas para mag-ukay. Ayan. Bali yung muso, nasan yung ano ba? Para yung ano? Mohon, mohon.
Nawawala.
Na?
Nawawala, boss.
Nilagyan mo lang ng ano, ng tubo. Ayan o, bakal. Ayan, pwede natin i-layout yan mga boss. Kunin natin yung ano, yung ating plano.
Tandaan niya kita bakit
Bali 210 po yung lot area dito. Pagkalatayuan ng bahay. Pero yung floor area ng bahay sa 2-story nasa 240 square meter po. Ang laki ng bahay. So ayan mga boss yung ating ano, plano. Foundation plan, tapos yung details of column and wall footing. Ayan po. Bali yung ating ano, lot area, yung sa harap niya, property line nasa 10 point. Okay. Property line po nasa 10 meters and 43.2 cm po. Tapos yung sa side niya, property line natin nasa 20 meters and 32 centimeter. Tapos yung mga poste natin, nasa 20 po ang poste. Poste, yan oh. Ito yung kanyang hagdan dito. Bali isang kwarto sa ilalim, yung sa second floor, bali dalawa. Dalawa. Tapos yung ating ano, sa ano natin, sa floor area natin dito.
Di ba lang tayo dun sa ano? Bali 1 meter yung ano, yung hallway, nakapaikot po yung bahay sa bakod. Pwede kang umikot dyan, no? 1 meter po yung dito sa side. Yan, okay na ba? Pare Master, pwede na tayong mag-layout, pare.
Ah, layout na, boss.
Okay, sige. Ayan, ha. Hindi na tayo maliligaw niyan. Meron na tayong plano, ha. <laughs> Okay. Ayan, mas maganda po ang pag nagpapagawa kayo ng bahay, kailangan may plano para po madali yung paggawa. Tapos, eh, alam nyo na kung ano yung laki at saka yung lapad ng iyong paggagawa. Okay? Tara, tara. Doon tayo. Alright, ayan mga boss, natapos na yung dalawang araw natin pagtatrabaho dito sa Bebe Anak Arabia Project kina Alfonso Family. Shoutout po. Ayan yung mga tropa natin. Ah, paalam ka na, pare Master.
Paalam.